Ito na.
Try natin na pasukin na naman ulit itong bahay mga idol ng napakahantid na bahay guys dito banda sa area na to mga ka-idol. Kaya abangan natin to guys, Ben Survival. Paki-like ng video natin mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol. Yun yung bahay guys at ito yung libingan, no, ng owner ng bahay na yan guys.
So, ayan na mga ka-idol. Ito area na to, tingnan namin mabuti dito sa area na to.
Pasukin na. Try natin na ano, tingnan to mga ka-idol, no.
Dito yung inilibing yung ari ng bahay na nakita natin yung dalawang palapag.
Ito pala yung kanilang ano guys. Ayan.
At ang may-ari dyan, mga ka-viewers, dito yung inilibing.
Ito yun bro.
Oh, apat sila dito din.
Try natin na puntahan dito bro, yung bahay. Ayan guys, nakikita natin yung bahay mga ka-idol. So yan yung pupuntahan natin ngayon. Ito yung bahay guys, mga ka-idol.
Yung nakikita natin kanina, yun po ang may-ari.
Oh, akyatin natin yan.
Dito mga ka-viewers, yung bahay. Ito na din. Hindi ka ba kinagat din?
Ito. Hindi naman. Okay lang, okay lang bro.
Ito na. So ito na yung bahay na aming papasukin namin ngayon. Ni Ben Survival. Pasukin namin sa bahay. Kapag may ano dito, kasi may mga motor dito na dumaan. Ito yung motor na
Yung bahay guys. So try natin na pasukin ito idol.
Ben?
Oh.
Ayos ka lang dyan. Nandito na ako ngayon. Ben?
Oy. Halika dito, bro.
Ha?
Halika dito. Ito na mga ka-idol. Ito na yung loob ng bahay, guys. Ayan. Ito nakakatakot dito mga ka-idol. Okay ka lang?
<laughs> So, nandito na kami sa loob.
Wala kayang ahas dito, guys. Nakakatakot dito mga ka-idol.
Yung mga ka-viewers, nandito na kami sa loob.
Ayun na mga ka-idol. So, wow. May naririnig na tayo dito, guys. Ito yung taas ng bahay mga ka-idol. So, medyo napaka, ano, tawag dito, nakakaba dito mga ka-idol talaga. Ito yung loob ng mga kwarto ito. Anong pakiramdam mo dito, bro? Yan, so ngayon lang namin to na akyat mga ka-idol. Last time na pinuntahan namin to guys, doon lang kami sa ibaba kasi walang maakyatan. Pero ngayon guys, humanap kami ng ibang paraan.
Oh.
Naririnig talaga natin yung pakiramdam. Nagpaparamdam guys, nandito lang sila.
So nandito na kami ni Ben. Dito sa loob.
Wow.
Dito sa loob ng mga bahay na mga ka-viewers. Ano yung pakiramdam mo dito din? Iba yung pakiramdam ko dito din. Grabe dito din.
Ha?
Ayan, parang may misteryo talaga dito, bro.
Ha?
May mga misteryo dito talaga.
Ba?
Ha?
Ha?
May misteryo dito, mga kaidol. Ayan guys. Pag may mahagip yung camera natin guys, please paki-comment dyan sa ano, sa tao dito.
Ben?
Oh. Okay lang ka? Okay ka lang?
Oo.
Anong sa palagay mo?
Grabe dito din.
Ha? Ang daming kalat, no?
Oh. Alam ko nandito sila din. Itong ano na to. Yung saura na to din. Oh. Dito yung tumitingin. Grabe. Daming kalat dito. Sus, Ginoo ko. So, dito yung sa ibabaw ng ano ito. Wow!
Ano yun, bro?
Grabe. Bro, meron pang ano bro.
Ah?
Meron pang rosaryo.
May rosaryo dyan.
Meron dito bro. Yan.
Hmm?
Grabe.
May kalat dito guys.
Kaya pa natin ito matulog dito bro.
Try natin matulog dito.
Try natin matulog dito bro. Ano bro ba? Maraming multo dito bro.
So, ito na pala yung loob mga ka-idol, no?
Oh.
Ayan, so nakikita natin medyo talaga kalat yung nasa loob.
So,
At,
ito yung
ayan guys.
loob sa or puntahan
Try namin bumalik mamayang gabi dito mga ka-idol. Tsaka matulog kami dito. Ayan, try natin to. Try natin magmasid dito mga ka-idol kung may mahagip ba yung camera natin dito mga ka-idol, no? So, napaka-creeping bahay to guys.
Grabe, napaka-creepy dito.
Ayan. So, ito yung bahay na iniwan nila mga ka-idol. So, dyan lang sa likuran sila inilibing mga ka-idol.
Kakatindig talaga ng balahibo dito, Bin.
Ha?
Kakatindig talaga ng balahibo dito. Grabe, Bin. Ito, Bin, sa loob na to, Bin. Sigurado, Bin. Dito yung mga iba't ibang mga ano, Bin, mga kaluluwa. So kung meron man tayo mahagip sa camera natin yung mga nag-video tayo dito. Try tayo mag-comment mga ka-viewers. May mga dito sa namin.
Napakaluma na ng ano.
Grabe. Parang pugad to ng mga ano din. Mga ano ko dito din. Grabe ang ahas dito. Ayan guys.
Ayan guys, talagang napaka-haunted ng bahay na ito mga ka-idol. So, ito yung nasa loob na kung ikaw yung nasa loob dito talaga guys, talagang kikilabutan ka dahil sa
Dito sa labas talaga nakikita natin sa camera natin.
kung matutulog ka dito guys, talagang makaka-feel ka ng takot talaga mga ka-idol.
So mga ka-viewers, please paki-comment mga ka-viewers kung meron man tayo nahagip sa camera kanina na pagpasok namin ni Ben dito sa loob na to.
Ayan, kung may mahagip man niya yung kamera natin guys, ayan. Comment kayo dyan mga ka-idol.
So kami, sa talagang sa mata namin, at wala kami nakikita pero ramdam namin dito sa loob ng second floor na bahay na ito, meron talaga sila dito at nagpaparamdam sila dito kasi pugad to ng mga iba't ibang elemento dito sa second floor.
Takot guys. Ayan mga ka-idol. Maraming salamat sa inyo lahat guys.
So ayan mga ka-viewers.
At ayan, alis na po kami dito sa loob guys.
So sa lahat, no, kung meron man tayo nahagip sa camera.
Maraming salamat sa inyo lahat. God bless po.